Lipat na natin yung Candaba, Candaba Swamp sa Kabasalan. Ayan oh, ang dami nila. Ayan oh, pagdatingan pa. Ayan. Ah, diri na ito ko anon. Dito tayo, yan. Sunrise. Wak, wak, wak. Wak, wak. Sobrang dami. Yan. Kasi kasama pa yan. Labing isang ektarya tong palaisdaan na to. Alright, good morning mga ka-shortage, no. Ah, hindi ko na nakuha na ng mga video nung mga uh, bandang alas onse, alas dose hanggang alas tres nung natapos ng pagpa ano ng mga isda, no. Ayan. Ngayong umaga ito na yung makikita natin ngayon. Ayan. Ayan. Tuwang-tuwa po yung mga tulabong yan. So sobrang tuyo ng pispa, no. Ayan. Kasi hindi ko na nakuhanan kagabi dahil walang ilaw, nalubat na rin yung mga solar. <clears throat> Yung pagka ano, yung nakuhanan ko lang yung pag unang mga alas otso, alas nuwebe, mga paglagay lang sa bangka, yun. Ayan, tuyong-tuyo. Tsaka ano na yung dagat ngayon, low tide na. Ayan. Ah, ano lang ang nakuha niya, labing pitong kahon. Ayan. Ayan. Hindi pa lumabas yung mga kasamang ano, alimango nito. Nandito malalim kasi yung putik kaya hindi namin mapuntahan dyan sa gitna. Marami yung mga alimango yan, oh, yung mga naka, mayroon pang andun banda, kaso hindi lang natin maklaro, no. Ayun, lumabas. Mamaya nito magsipaglabasan yan, lalo na pagka sumikat na yung araw. Yan ang namayagpayag, nayama, namayagpag ngayon yung mga ibon. Yan, dami. Puntahan natin doon banda sa dulo. <clears throat> Yan.
Puntahan natin doon banda. Nagsipagdatingan na yun ngayong umaga ang mga ibon, no? Yung mga tulabong dahil tuyong tuyo yung palaisdaan. Titignan lang natin kung doong banda nakuha ba lahat yun kagabi kasi malalim yung putik hanggang ha, kung ako ang bubaba, ako ang bababa doon sa uh, yung putikan hanggang baywang ko ang putik dahil sila ni Kamaster malalim yung kwan, hindi na nila inapa, hindi na nila sinubukang maka ano, punta talaga doon sa bandang kwan, mahirapan kang umalis. Kailangan mo ng <laughs> dahon ng niyog yung ano yan para maka ahon ka, makaalis ka sa kinalalagyan mo. Yan. <clears throat> Titignan natin doon banda yung may bandang kubo doon kasi kasama pa yan. Labing isang ektarya tong palaisdaan na to. Yan, isang taon lang. Puntahan natin doon banda kung na kuha ba lahat yung bangus. Yan. Yan, malibot natin kung ilang ektarya. Ayan o. Yan. Maganda sana kagabi yung pag baba na ng mga isda. Kaso lang talagang mahina yung ilaw natin. Saka wala akong ilaw sa GoPro kaya hindi natin makuhanan ng video. Mayroong mga parte doon yung kinuhanan ko nung una, yung malakas pa yung solar. Pero bandang gabi na, alas onse, wala na. Hirap nang makakuha ng magandang video. Yan, marami sanang bagungon kaso malalim yung putik, saka maraming sisi. Ayan. Yan yung mga isda. Ah, mga isda, ibon pala. Whew. Kung ganito, malaki ang kikitain pala pagka may fish pond ka. Uh, unang lagay mo, sa loob ng anim na buwan, medyo sa bangos, kunti lang ang kikitain mo. Pero dito kasi hindi sila nagpapaka, hindi sila nagpapifeeding, no? Ang ginawa nila dito mga shortage, ano lang, lumot lang. Lumot lang talaga ang pinapakain nila dito. Yan.
Lumot lang ang ginawa nilang pagkain dito sa fishpond na to. Kaya, ayan, good morning. Ito yung bandang area kagabi na pinuntahan namin na nagkasugat-sugat sila ni Kamaster. Ah, bababa na sana ako, lulusong ako doon sa putikan. Kaso, ang problema, maraming talaba at saka sisi. Yan o, nagkalat. Mahirapan kang makaapak ng husto dahil nakapaa ka lang. Yan. Siguradong pag nakaapak ka naman sa putikan, man, masusugatan ka talaga. Yan. Yan o. Tuwang-tuwa yung mga ibon. Ayan. Sobrang dami. Oh. Yan. Ang ganda. Ang gandang panoorin. Yan, parang para kang nasa Pampanga pagka ganito yung uh, ano bang tawag ng ano doon pinupuntahan ng mga ibon na to doon. Yan. Yan. Hinihingal ako dito kagabi nung umikot kami dahil sa pagmamadali, no? Dahil para uh, makumpleto yung pagkuha sana ng mga isda, kaso malalim yung putik. Yung mga pumalit sa amin na kumuha, yung spot lang namin kasi lighter, kaya hindi kami makabid, hindi ako makabidyo. Yan. Yan. Nakuha na siguro nila lahat kagabi dito yung mga natira na isda. Ah, mayroon pa rin mga pumapasok na tubig mula dito sa creek, oh. Yan. Siguro ayusin pa yan. Yan. Doon sa kabila, ibang may-ari naman yan. Yan. Biro pong pay pag pagka mayroon kang ganito kalaki, ganito kalawak na palaisdaan, ah, uh, Nagtanim, naglagay ka ng bangus, uh, limango, at saka uh, lukon. Ano bang lukon sa yan, yung malaking hipon, tawag niya. Yan. Mali. Ah, mayroon pa talagang hindi nakuha. Oh. Kaso malalim talaga yung mga putik dyan. Kaya nahirapan tayo umahon. Yan, daming uwak at saka kumakain na rin yung mga uwak. Yan. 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 Ayan. Yan. Dito sila ano nasugatan kagabi dahil hindi napansin ni madulas siya na tamaan niya yung sisi. Yan. Dami kasing sisi. Yan. Yan. Hmm, ba't nawala yung kubo dyan? Saan na ba yun? Meron kubo dito. Ngayon nawala. Ba? Ayun pala yung kubo. Lampas na pala ako sa kubo. Nakalampas na ako sa kubo. Ayan. Ayan oh. Sobrang dami talaga.
Look at me sometimes like all you want to do
Naghalo na yung uwak tsaka
Hear me out, hear me
tulabong. Ayan. Tuwang-tuwa sila. Ayan. Ayan oh. Yan, ayusin pa rin yan oh. Ayusin yan dito banda. Ayan. Dito ang pinakamarami. Ayan. Oh. Oh, di ba? Yan. Oh, mayroon pang banog oh. Yan. Ayan.
Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you when I'm the only one who speaks. It's all the things never show.
Ayan, mayroon pa dyan.
Ang dami palang ano nito. Oh. Kasi pag tumagal lalong ano to. <clears throat> Ayan. Ito meron din dito. Ayan. Yan, lumipat na sila doon dahil pag nakakita ng tao yung ibon, umalis na. Yan, dito yung yan. Panoorin natin dito. Ito yung ibang labasan. Yan. Bagong gawa nila ang ginawa nila na inayos. Yan. Wak, wak, wak. Wak, wak. Yan. Sobrang dami lang talaga ng <clears throat> sisi doon at talaba. Pero pag lumaki na yung mga alimango, mawawala din yung mga yan dahil kinakain ng alimango yan. Yan. Yan ang sabi ni Sir Nerio. Kakainin daw ng alimango pagka dumadami na yung, lumalaki na yung mga alimango. Yan. Yan. Ug. Yan, sumisikat na yung haring araw.
Time check natin, six o'clock in the morning. Yan. Malapit nating malib-, malapit na nating malibot lahat ng kabuuan nito. Nakarating na rin tayo dun sa <clears throat> bahay ng tinulugan namin. Yan. Ayun, mayroon sana dun eh. Mata. Maganda sana kung may cellphone. Makita natin ang gusto. Ayan, oh, walang tubig. Pero pag lumakas yung pag mag high tide, aabot ng tubig dito. Ayan. Yan, ang dami dyan. Hindi lang natin ma-zoom yung ating gamit na GoPro, no? Yan. Sobrang daming ibon na sipagdagsaan ngayon dito. Dahil tuyo na yung area na nilagyan ng... Ang gusto ko sana makita mamaya yung alimango na lalabas pagka may araw na. Kagabi ang nakita namin dalawa, malalaki yung alimango na babae. Hmm. Ano? Sobrang dami. Ayan. Sunrise. Ayan. Yan, nagsipagliparan na. Oh. Yan. Ayan.
I never really know what's going on.
Yan, andun sila, ang dami dun. Ayan. Dito, marami rin dito.
Sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out.
Ayun.
It's all the
Tignan natin mamaya kung ilang minuto ang pag-ikot natin, no? Mula pag-umpisa ng pag-video natin sa kabuuan ng labing isang ektarya na palaisdaan. Yan, hindi ko maklaro kung sino yung andun, si Kamaster ba yun? Ayun.
But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
Oh, diba? Yan.
Siguro yung binaybay ko hindi mawawala sa fifteen minutes yung paglalakad ko paikot dito sa area na to. Candaba Swamp pala yun. Yung naisip ko na, Kanda, Candaba Swamp sa Pampanga. Pagka ano, pumu-, doon pumupunta yung mga ibon na yan doon. Yan. Yun, oh. Sobrang dami pati doon. Yan. Yun si Master, bumalik na doon. Yan. Yan. Sobrang silaw yung araw. O di, nakarating na rin tayo sa wakas. Yan. Ito yung inikot namin kagabi. Ha. Huh. Ha. Huh. Ha.
Ano mo jogging?
Ito. Giikot na ko ba?
Hmm, mo.
Pila gid ka minuto?
Ilang minuto ba?
Ah. Ah, twenty minutes gyud. Ha. Wala naman daya mo dito? Wala na. Ah, diri na tayo pa nun. Dito tayo, yan. Oy. Ayan, oh. Yan. Klarong klaro. Oh, oh. Pati yung maliliit na ibon, oh. Yan. Sobrang dami na. Di ba? Yan, para makikita natin yung area na yan. Alright. Yan, oh, ang daming nagsipagdagsaan.
But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you when I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow.
Ayan o mga ka-shortage, oh, nagsipagdatingan na yung iba. Alam na alam nila kung saan ano, saan nagpapatuyo uh, ng fishpond.
But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
Ayan, dyan marami silang makakain dyan.
Here we go,
Ayan. Ito na yung Candaba Swamp sa Mindanao.
turning all the wrongs into rights.
Dito sa Kabasalan. Ayan.
Here we go,
Nilipat na natin yung Candaba, Candaba Swamp sa Kabasalan. Ayan oh, ang dami nila. Ayan oh, pagdatingan pa.
This life is all we know.
Ayan. Ayan.
I never really know what's going on.
Oh.
And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.